Oh.
No. Oh my goodness.
Oh my God.
Mag-dumpster tayo mga kasubscribers. May mga bag. May mga bag, may mga bag. Oh, towel. Uy. May patawil dito. Oh, got chalks. Ah. I don't know what's this. Hold this for me, be.
Okay,
Yeah.
What's that?
Hindi ko dala yung GoPro. Oh, uy, towel too. You just bring this to the house. The whole bag.
Okay.
And the owner here. I can see.
Let's see.
Sister. Mabilisan lang tayo eh. I don't have plan to check the dumpster. Sister Bunny. Oh.
Oil.
Foil. Basa. Be. Be, I can see, be. Chinelas, be, oh.
No.
Uy. Wow. Okay. Where's that? Yeah.
Yeah.
I look that one. What's this? I can see.
Jackpot.
Oh my God, jackpot.
Jackpot.
Yep.
Jackpot.
Okay, move back a little bit. Move back. Oh my God, no, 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 no. No. No.
Oh.
No. Oh my goodness.
Oh my God. Oh.
Ah. Jackpot to, oh.
Jackpot.
Oh my God. Nahulog-hulog na, be.
I threw it one poster.
Yeah, may medyas pa.
Jackpot.
Okay, I put this one to the car. I pick up the rest. Okay. There, there. There, I can see over here, there.
Okay. Okay. Jackpot.
Box. Let me see here. Wala. Basura. Okay. Tindasin. Okay. Oh.
Jackpot.
Ayan o. Leave this one box.
Yeah.
Always.
Box.
May magda-dumpster din.
Dumpster tayo.
Hello, be. Let's go! Meron tayong jackpot. Dalawang bag. Mabilisan. Walang flashlight, walang GoPro. Pero may jackpot tayo. Ayun, mga kasubscribers. Ito yung mga nakuha ko. Nahirapan akong hablutin ito at sira-sira yung plastic. <laughs> So ito, meron akong nakitang ano ba, oh, light bulb. Hindi ko alam kung mag-iilaw ba yan. Ganyan siya, oh. Tapos, medyas. Ayun, oh. Ano pa? Ano to? Pillowcase. Okay. Ano pang nandito? Ano to? Puzzle. Okay. Plaque. Oh, sobre. May mga gumagamit pa ba ng sobre? <laughs> Puro na ngayon ano eh, chat. Messenger. LED light. Kung ano-ano laman nito ah. Ito wala, bukas naman na siya. Box. Ano pang nandito? Lubugin natin. Oh, may brush. Oh, pwede yan. Pang brush-brush sa mga ano ba? Sa tiles. Ano to? Airwick. Air freshener odor. Oh, pwede sa ano, lababo o kaya sa closet. Ihang mo lang. Galing. Ano to? Wala man ata, sira. Ito, puzzle din. Ayan, oh. Grabe naman tong puzzle na to. Ang dami. <laughs> Puzzle. Ano pa?
Ba't isang kamay lang kasi mabit? May pangkuskus sa kaldero, oh. <laughs> Isa na lang. Isa lang yung laman. Ano to? Aftershave daw. Lagay mo na sa gilid. Ano to? Ay, wala. At merong Easter Bunny headband. Ano pa? May nakita akong drinks. Soda. Oh, bunnies. Oh, ano to? Medyas pa to ah. Oh, ayan, may pamedyas. Ano to? Uy, maganda to. Pangpunas ba sa upuan ng sasakyan? Cleaner. Okay, lagay mo na yan sa gilid. Saan ba? O, dito. Ayan. Ano pang nandito? Wala na. Toys. Okay. Tapos dito, sa kabilang bag, may laman din to. Tingnan nyo. Ayan, may egg bunnies. May tsinelas. May isa yan eh. Asan ba yung isa niyan? Sana hindi ko naiwan. Dapat hindi ko naiwan yung isa. Asa na kaya yun? Baka hindi ko nadala. Oh. Pang ano din to? Easter. Tapos meron tayong chalk. Oh, pwede yan. Laruan ni Skylar. Isulat-sulat niya dyan sa ano, sa driveway. Chalk. At merong kitchen towel. And ano ba ito? Toys lang ata ito.
Toys.
Yan. May lalagyan. Dito muna natin yan ilagay. I'm looking the other slipper. Oh, right here.
Yeah, what is that? Somebody eat this one.
Sira na. Ito oh. Ayan oh, partner siya. Oh. Tingnan mo, be. May tsinelas tayo, size 10. Malaki.
Brand new.
Oh, $5 daw.
$5 down. I know pesos.
Brand new yan ha.
$5 pesos. I know.
250 pesos.
Let me see.
Mahal pala. Ito pa. I think this is toys.
What is that? Nightlight. Nightlight, babe.
Oh, ito naman ay pang dust, pang alis ng alikabok.
That's dusty. Dusty. Shower cap.
Yep, Skylar need this. Shower cup.
Steps.
Some toys.
Kid steps.
Ayan. Ayan, basura.
Yo.
Okay.
Pang nandito, tingnan natin. Madami to eh. Galing ng bag na to. Oh, ito pa oh, kitchen towel oh. Diba? Ay, pa kitchen towel tayo. Dagdag pa sa lubong yan. Tapos ano to? Canned foods. Italian, spicy Italian style. Italian sausage. Kailan to? July 2024. Okay. Padala ko na lang yan kay Cory sa trabaho niya para makain na. Ano pang nandito, ha? Ayan, may paper bag akong nakikita. Tapos ito, may foil. Oh, may laman yan. Aluminum foil. Merong bag. Oy, may pakutsara. Oh, pwede, pwede. Pwede yan. Hugas-hugasan lang yan. Ano to? Ah, wala naman na yan. Uy, sabon. Yes, may sabon, oh. Diyan muna yun sa gilid. May candy. 2025 pa. Ay, kaya lang butas na pala siya, oh. Butas. Wag na. Ano to? Ito naman pang decorate sa kuko. Nail arts. Ayan, oh. Tapos, merong baby oil. Lagay mo na sa gilid. Oops. Merong eyelashes. Ang galing. Merong pin. Push pin. Ito, ano to? Mentos. Air freshener. Uy, pwede. Lagay ko na yan sa loob ng sasakyan ko. Amoy Mentos yung sasakyan ko ngayon. <laughs> At speaking of Mentos, may Mentos na kasama. At nakasealed pa naman. O, sa akin na yan. Pagpatuloy natin. Canned foods. Canned foods. Ziploc. May Mentos na yung bibig ko eh. Ano pa? Ano to? LED light. Another LED light. One more LED light.
Wala nata. Ano to? Pang-decorate. Wag na yan. Basura na siya. O merong bowl. Kunin ko yung bowl. Magamit yan. Ano to? Stickers. Okay. Okay na. Wala na. Ayun, meron pang ano, oh, garbage bag saka baby oil. Okay, dokis. Nakarami rin tayo, oh.
So ayan mga kasubscribers, yung ating mga nakuha. Madami na din, di ba? So maraming salamat po sa inyong panonood. So don't forget to like and share and good vibes comment. Mabethslotsvlog. Bye! Have a good day!
Share.